Hello everyone! Welcome back to my channel. Sabay ganon. Nandito po kayo ngayon sa SM Aura. O, saan tayo? SM Aura. Pabukas. May entrance. Ah. So may ano sila, may x-ray.
Kaya lang hindi ba?
Papasok kami sa kanilang lift. Ang laki, parang service lift. Walang salamin, man. Nakakapanibago. <laughs> Walang salamin ang kanilang lift. Hindi katulad doon na puro salamin. The sky. Sky. Ay, dati kahit kung mapapanan, agad man rooftop restaurant.
Eh, sakto ililibre mo pala kung hindi ako kumain ng marami kanina. I-credit card na lang mo kasi magkakape tayo dyan.
Please. Kaya mana yung mga anak mo din sa'yo.
Ano na?
Magrereklamo ka, turo mo magaya mo. Saan?
Exit. Sabi din.
Ah, ang ganda pala dyan sa loob, oh. Ganda.
Ah, maganda.
Ang ganda, oh, ang ganda. Ang ganda. Parang, haanan? Tata, haanan takwa?
One.
Haanan, nagpinta siguro to ti rabii eh.
1 hour. Ito yung papakan ka ba kay
SM Aura.
Kada mo, mga iba sa mga
Kaya lang, adda ti music. Masi-CPR. Ayan, lagi ko itong nadadaanan pero first time kong pumunta. At sa part na to may music kaya kailangan nating mag-voice over kundi masi-CPR tayo. Siyempre iniiwasan natin yon. Ayan, so pumasok tayo at i-explore natin ang SM Aura. Although sa likod pala kami dumaan, hindi sa harap. So itong dinadaanan <laughs> natin ay sa likod.
Doon mo na, kabila.
Ay, sorry. Ang ganda, oh. Mga kainan. Jinju. Melon Pan Nice. The coffee beans. Ang ganda. Ito? Ito?
Oo, yung Sky Park.
Kaso syempre, tanghali, walang lights.
Siyempre, pero napintas ito ti rabii eh.
Mm.
Ano yan, kalabaw?
<laughs> I don't know.
Bull?
Ay, maganda dito sa gabi.
Parang bull, oo.
Ayan, they have one star.
Pintas ni ay.
Yung dito mo dito, no? Palaban din dito.
Park. Tapos doon. Inta naggatangan ta ni Aleni ket agururay. Ayan. So. Tapos, papanantamanan.
Doon na.
May tayo the tower na kasla di ko.
Ha?
Ay, the tower na nga ko ah.
Oh.
Nga.
Siya, sensor upgrade.
Ang galing ah. Kala ko naka ano, pero maganda to, energy saving siya.
Mm.
Escalate, ag elevator ka, taka lang right. Taga ta left, pag nantap tao.
Mm.
Api nga na pantagamin ito nagngato. Ito tidalan.
Oo. Kasi doon tayo sa likod Bimbalan.
Nice, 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 nice. Talagang lumalaban ang Pilipinas sa pagandahan ng ganito ah.
Ay, high-end mo na ito. Alright,
SM Aura Premier.
Pwede ba dito?
Ayan, mag-music na lang muna tayo kasi maraming music dito sa loob.
Honestly, itong mga shop na to, para lang ako nasa Hong Kong. I mean, parang yung mga nandito sa Hong Kong na shop na common na pinupuntahan ng tao, nandito na rin. Tapos, kung ikukumpara mo yung presyo, ganun din. So, maganda na rin na mag-shopping dito kung halimbawa bibili din kayo sa mga H&M yan, sa mga Uniqlo. Parang ganito lang din. So, mas magandang mag-shopping sa Pilipinas. At least, sa Pilipinas tayo nakakatulong.
Beautiful. Kita mo uray simple lang kasi nga rabidom ni. Tas ikam ti lights.
Kaya kapag Kaya pag iisang color lang talaga, pag may theme na talaga.
Very. Uniqlo. 1990. 299. 1549. 349. 6, 7, 8, 300. 1,000. 799. 500. Ano yun? Mayroon silang brownies. Ayos ah. Kala ko truck. Remembrance.
Dito naman, pasyal tayo sa supermarket sa Pilipinas at tignan natin kung ano ang mabibili natin dito at tignan din natin yung prices, no? Pasukin natin ang SM Supermarket. Ayan. So, ang laki. Parang kung titignan mo, para ka ding nasa Taste, ganyan, or Park and Shop. Pero, syempre, mas social mag-display ang mga <laughs> Pilipino. Ayan, may Miniso din sila. Pero hindi ko na pinasok, guys, kasi nagmamadali kami. So, tignan natin ang presyo ng mga bilihin dito sa SM Supermarket. At ikumpara natin dito sa presyo dito. Base sa aking calculation, kung tama, <laughs> no? So, maraming chocolates dito ang mura, pero marami rin ang mas mahal.
Kasi once ko
Saan ba pwedeng mag Pwede bang lapitan dyan? Pwedeng pumunta doon? Ada nakita ka kakaiba eh. Silag, isuna. Ang ganda.
Usapan din. Ito na eh. Yun yung
Guro ta video ko lang ato ini namintas.
O, diyan ka sa harapan. Feeling mo yung India.
Ay, oh, ang ganda.
Diyan ka rin sa kuha. Tapos na ka.
SM Aura. Punta kami ng where?
Market, market.
Oh, dito tayo.
Ay, bilisan mo, bilisan mo. Because I know they are going.
Ah!
We have 16 seconds.
Ayan.
Uy, ano ba?
Uy, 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 aguri ka!
Hindi, nakaboto ako dito.
Nagloko agito yan.
Oo nga, sila eh. Oh, 6 seconds. Ano na tayo ako?
Ayan, punta kami ng market, market daw. I like that color. Parang maple tree. Oy, may katitag payong tanim.
Tawag mo.
Ang ganda niya na parang sa Admiralty na building.
Ah, balik ka na mapakain mo dito na lang malilungan. Malinaw.
Ano ba yan? Pinagbukas-bukas ng payong. Tapos, malilinungan mo pala. I like the color of the buildings. Yung SM Aura. Inatigastos na nga nag-develop ti atoy kaya in return, syempre. Kasi nga minti.
Nagtaka pa tayo kwa.
Wen tapi nga nag-go.
Nakago ti kwa tayo. With caution ko na.
Diyan nagbalin ti kasta-kasta. Matiliw ka.
Turn, ano?
Parang kulay ng Macau buildings. Ah. Ere ang market market. Dito naman na kami sa market market. Ah, ito tayo may di ba ito nagabang tikwa di? Sasakyan nga mapan niya mga prutas sa Pilipinas. Uy, ang ganda. Uy, oh.
Ay, ito, ang sarap. Ito masarap.
Guimaras mango, 300.
Ay, dito mo ako ito ang bayad niya sa akin. Ilibre mo ko ting drinks. Ay, ako na muna magbayad. <laughs>
Ah. Nice, nice, nice.
Creamy. Yan ang ganyan ang kaysa milk tea. Milk tea natin kagabi.
Fresh melon.
Hindi ba yung kabil? Isang transaction lang pero per Ah? Bugay pa katong awit ko.
Babalik mo tagod
Authorized Service Center. Live life loud. The box. Authorized reseller.
Siyempre, iba yung mga talaga ulit sa takbo.
Ang banglo-banglo men.
Sino ang may bagong iPhone? Abangan sa ating susunod na video. Hanggang sa muli mga kaibigan, maraming maraming salamat.